Sinasabi ng Daniel eight twenty-three, at sa mga huling araw ng kaniyang kaharian, kapag ang mga mananalangsang ay umabot na sa kanilang kasukdulan, isang hari ang babangon na may mabangis na mukha at makakaunawa ng maiitim na mga bugtong. Ang talatang ito mula sa aklat ni Daniel ay malalim at solemne na naghahayag ng mga kondisyon kung saan ang isang figura ng malaking kasamaan ay babangon sa kapangyarihan. Mayroong tatlong pangunahing interpretasyon ng talatang ito. Ang ilan ay naniniwala na ang hula ay natupad noong panahon ng paghahari ni Antiochus the Fourth Epiphanes. Ang iba ay nakikita ito bilang isang dobleng katuparan na si Antiochus ay isang tagapagpauna ng Anticristo. Mayroon ding mga nagpapakahulugan dito bilang isang eksklusibong sanggunian sa isang hinaharap na kaganapan sa huling panahon. Bagamat nilapastangan ni Antiochus ang templo, inusig ang bayan ng Diyos at sinikap na itaas ang sarili sa kataas-taasan, nakikita ng marami ang kanyang mga aksyon bilang anino ng gagawin ng Anticristo sa pandaigdigang saklaw. Ang pariralang kapag ang mga lumalabag ay umabot na sa kanilang rurok ay susi. Ipinapakita nito na ang pagdating ng Anticristo ay hindi basta-basta, ngunit direktang nauugnay sa estado ng sangkatauhan. Ang paglitaw nito ay magaganap kapag ang paghihimagsik laban sa Diyos ay umabot sa tugatog nito, kapag ang kasalanan ay ganap ng hinog at ang mundo ay handa na para sa paghuhukom. Ang kasukdulan ng paglabag na ito ay kumakatawan sa isang sumasalungat at sama-samang pagtanggi sa banal na autoridad. Isang sandali sa kasaysayan kung kailan ganap at lantarang tatalikod ang sangkatauhan sa Diyos. Gayunpaman, hindi lamang ito ang kondisyon na kailangan para sa paghahayag ng Anticristo ay isa lamang sa marami. Ang isa pang mahalagang pangyayari ay ang pag-alis ng tagapagpigil, gaya ng inilarawan sa Duhan Tesalonica two sa Pandusepe. Gayunpaman, ngayon ay tututuon natin ang kasagsagan ng paglabag, isang mahalagang sandali sa propetikong timeline. Ang Bibliya ay nagbibigay sa atin ng mga halimbawa kung ano ang ibig sabihin ng taas ng paghihimagsik na ito. Noong mga araw ni Noe, ang lupa ay napuno ng karahasan, at ang bawat intensyon ng mga iniisip ng puso ng tao ay patuloy na masama. Sa panahon ni Lot, ang kasalanan at imoralidad ay ipinagdiwang at ginawang normal. Nagbabala si Hesus na ang mga huling araw ay magiging katulad ng mga panahong ito na minarkahan ng laganap na kasalanan at pagbagsak ng moralidad.
Hindi aksidenteng mahuhulog ang mundo sa paghihimagsik. Sadyang pipiliin niyang talikuran ang Diyos. Bumalik tayo sa nakalipas na one hundred fifty taon. Isipin ang isang mahirap, isang mayaman at isang middle class na pamilya na nagtipon para sa isang pagkain. Ang mahirap na pamilya ay nakaupo sa pinakasimpleng mesa na posible, habang ang mayamang pamilya ay kumakain sa pinakamagandang mesa na maiisip mo. Ngunit may malalim na bagay na nagbubuklod sa mga pamilyang ito. Lahat sila ay yumuko sa panalangin, sa pangunguna ng ama ng tahanan. Ito ang ating bansa, one hundred fifty taon na ang nakararaan. Ito ay hindi isang tanong ng kayamanan o katayuan, ngunit ng isang karaniwang pagkilala sa autoridad ng Diyos sa kanilang buhay. Nagkaroon ng pagpapakumbaba, pasasalamat at pakiramdam ng pananagutan sa pagkilala sa naglalaan. Ang ama ay hindi lamang pinamunuan ng pamilya sa probisyon, kundi pati na rin sa espiritual na pamumuno na pinatibay ang tahanan sa pananampalataya. Kung gaano tayo kalayo sa ngayon. Ang eksenang ito ay hindi eksklusibo sa ating bansa, ay umalingawngaw sa ibang mga bansang Kristiyano tulad ng France, England, Germany at Italy. Ang mga pagpapahalagang Kristiyano ay nabuo ang pundasyon ng mga lipunang ito, na lumilikha ng isang nakabahaging etika na nagkakaisa ng mga tao. Oo, may mga mangangalunya at mapakiapid, ngunit hindi nila binibigyang katwiran ang kanilang mga aksyon. Itinago nila ang kanilang mga kasalanan dahil sa kaibuturan nila, alam nilang mali sila. Ngayon, ang kasalanan ay hindi na isang bagay na dapat itago, kundi isang bagay na dapat ipakita. Ang dating kahiya-hiya ay pinagmumula ng pagmamalaki. Nabubuhay tayo sa isang henerasyon kung saan ang kasamaan ay hindi lamang pinahihintulutan, ngunit ipinagdiriwang. Sinasabi ng kasulatan, sa aba ng mga tumatawag sa masama na mabuti at sa mabuti ay masama. Gayunpaman, ito ang kulturang ating ginagalawan. Ipinagmamalaki ngayon ng mga kabataan ang pakikiapid at ito ay pinasisigla sa libangan at edukasyon. Ang mga hangganan ng moralidad ay nawasak, iniwan ang lipunang gumagala sa ilang ng kasalanan. Ang mga kabataan ay hindi nagsagawa ng pakikiapid sa mga antas na nakikita natin ngayon. Karamihan sa mga tao ay umiwas sa kalapastanganan. Ang mga sistema ng welfare ay kakaunti dahil karamihan ay nagsikap.
Nagkaroon ng paggalang at paggalang sa simbahan, isang tela na nag-uugnay sa lipunan na kaakibat ng mga pagpapahalagang Kristiyano. Pag-isipan ito sandali. Ang simbahan ay hindi lamang isang gusali o isang relihiyosong institusyon, ay ang moral na kompas ng bansa. Ang pagsamba sa linggo ay hindi opsyonal at ang salita ng Diyos ay humubog ng mga batas, pamilya at personal na paggawi. Tiniyak ng ibinahaging etika na ito ang disiplina, paggalang at responsibilidad. Kung wala ito, mawawasak ang isang bansa. Ngayon, sa halip na isang kumpas na tumuturo sa Diyos, mayroon tayong mga kumpas na tumuturo sa kasiyahan sa sarili at pagsamba sa sarili. Ngunit ngayon, ang telang iyon ay nahuhubad. Nabubuhay tayo sa isang mundo kung saan ang mga nangangalunya ay may mga website na makikita at ang kasalanan ay naging maginhawa at madaling ma-access. Isaalang-alang ito, ang buong industriya ay itinayo sa pagsasamantala sa kasalanan. Yung mga website ng adultery, app sa pakikiapid at content na nagpaparangal sa imoralidad ay umuunlad dahil hindi na nakikita ng mundo ang kasalanan bilang kasalanan. Sa halip, ito ay ibinebenta bilang kalayaan, empowerment at pagpili. Hindi kailangan ng dyablo hindi na nagtatago dahil na-normalize na ng kultura ang agenda nito. Nabubuhay tayo sa isang henerasyon kung saan ang kalapastanganan ay libangan, kung saan ang paggalang sa Diyos ay kinukutya, at kung saan ang mga pundasyon ng moralidad ay gumuho sa ilalim ng ating mga paa. Ang mga kahihinatnan ng pagbagsak ng moral na ito ay kitang-kita. Mga sirang tahanan, mga batang walang ama, nakababahala na antas ng depresyon at isang lipunang nalulunod sa kalituhan at kawalan ng pag-asa. Narinig mo na ang mga kwento ng Sodoma at Gomora, mga lungsod na napakasama kung kaya't nagdulot ng matinding paghatol ng Diyos. Sinabi sa iyo ang tungkol sa mga araw ni Noe, isang panahong napakasama kung kaya't nilinis ng Diyos ang lupa sa pamamagitan ng baha. At sino ang makakalimot sa Babylonia, ang sagisag ng pagmamataas ng tao, pagmamataas at pagsuway laban sa kataas-taasan? Ngayon, makinig ng mabuti. Ang mga kasalanan, kasamaan at kasamaan sa mga panahong ito ay hindi naglaho sa manipis na hangin. Hindi. Sila ay nabuhay na mag-uli, na moderno at na repackage para sa ating panahon. Aking mga kaibigan, ang mundong ginagalawan natin ngayon ay isang tunay na tunawan ng lahat ng bagay na sumuway sa Diyos. Para bang kinuha ng dyablo ang isang pahina sa bawat panahon ng kasaysayan at pinaghalo ang mga ito para likhain ang realidad na kinakaharap natin ngayon.
Kunin, halimbawa, ang paglikha ng website na OnlyFans. Sa site na ito, ang mga kababaihan ay nagbebenta ng mga immoral na video at kumikita sa loob lamang ng isang taon ng mas maraming pera kaysa sa mga propesyonal na atleta ng N B A. Isang kabataang babae ang partikular na nakakuha ng atensyon noong Nobyembre twenty twenty-four na nagsasabing kumita siya ng forty-three million dollars sa kanyang unang taon sa platform. forty-three milyong dolyar sa loob lamang ng isang taon. Binabago ng site na ito ang isang buong henerasyon ng kalalakihan at kababaihan at hindi sa positibong paraan. Ang aklat ng Daniel, Kabanata eight, Talata twenty-three, ay marami ang nagsasalita tungkol sa espiritual na kalagayan na mauuna sa pinakamadilim na panahon sa kasaysayan ng tao. Kapag ang mga mananalangsang ay umabot sa kanilang rurok, isang hari ang babangon. Ang talatang ito ay nagpapakita na ang paglitaw ng kataas-taasang kasamaan na personified sa Anticristo ay hindi mangyayari sa pamamagitan ng pagkakataon, ngunit ito ay magiging resulta ng buong pagtanggap ng sangkatauhan ng kasalanan at paghihimagsik laban sa Diyos. Ito ay hindi lamang ang presensya ng kasalanan, ngunit ang saturasyon nito, normalisasyon, at maging ang pagdiriwang. Ang salitang tugatog ay nagpapahiwatig ng isang kritikal na punto kung saan ang lipunan ay sama-samang tinatanggihan ang autoridad ng Diyos, mas pinipili ang kadiliman kaysa liwanag. Nakikita natin itong nangyayari ngayon. Ang imoralidad ay hindi lamang naging laganap, ngunit ngayon ay pinalakpakan at pinagkakakitaan. Ang mga platform tulad ng OnlyFans ay umuunlad dahil ang sangkatauhan ay nagtaas ng kasiyahan sa sarili kaysa sa kabanalan, na ginagawang isang kalakal ang kasalanan. Ang taas ng paglabag ay isang mundo na hindi lamang huminto sa pagtawag ng kasamaan na kasamaan, ngunit ipinagdiriwang ito bilang kalayaan o empowerment. Habang lumalago ang paghihimagsik, ginawa ang espasyo para sa Anticristo, isang figura na magiging personifikasyon at luluwalhati sa pagsuway ng tao laban sa Diyos. Huwag magkamali, hindi tayo umuunlad, umuurong tayo. Ang kasalanan ay maaaring magsuot ng iba't ibang maskara, ngunit ang mukha ay pareho. Maaaring mayroon siyang modernong mga kagamitan, ngunit ang kanyang intensyon ay sinaunang. Ang dyablo ay hindi kailangang mag-imbento ng mga bagong kasalanan. Muli na lang niyang ginagamit ang mga luma para sa bagong henerasyon.
At hayaan mo akong sabihin sa iyo ang isang bagay, ang kaginhawahan ng kasalanan ngayon ay dapat matakot sa bawat isa sa atin. May panahon na ang pagkakasala ay nangangailangan ng pagsisikap, kinailangan na lumabas sa mundo at hanapin ito. Ngayon, ang kasalanan ay kumakatok sa ating pintuan, lumusob sa ating mga tahanan at nasa mga mobile device na hawak natin sa ating mga kamay. Nabubuhay tayo sa digital age kung saan ang kasamaan ay isang click lang. Ito ay isang mundo kung saan ang ating mga anak sa ilalim mismo ng ating mga bubong ay maaaring malantad sa mga bagay na magpapamula sa Sodoma. Ang tukso ay wala na sa paligid, ay nasa aming mga bulsa. Ngunit tandaan, hindi ito nangyayari sa pamamagitan ng pagkakataon. Ito ay pinaplano. Ito ay isang pinagsama-samang pagsisikap ng espiritu ng Anticristo na anesthetize tayo, desensitize sa amin, at gawin sa amin tanggapin ang hindi katanggap-tanggap. Inihahanda ang mundo para sa tao ng kasamaan, ang tao ng kasalanan. Plano ng dyablo na gawing karaniwan at laganap ang kasalanan na hindi na natin nakikita kung ano talaga ito. Paghihimagsik laban sa isang banal na Diyos. Hindi natin hinihintay ang pagdating ng Anticristo, mga kaibigan ko. Ang kanyang espiritu ay narito na, nagtatrabaho sa likod ng mga eksena, manipulahin ang mga kultura at lipunan at ginagawa ang abnormal normal. Ang espiritu ng Anticristo ay hindi lamang nasa abot tanaw, ay nasa ating mga tahanan, ating mga paaralan at mga institusyon. Kapag ang mundo ay umabot sa puntong ito ng pagbabago, ito ay lilikha ng mga kondisyon para sa Anticristo na bumangon. Siya ay magiging isang tagapamahala na walang katulad, na inilarawan sa Daniel bilang isang hari na may mabangis na mukha at nakakaunawa ng masasamang pakana. Ang kanilang kapangyarihan ay ibabatay sa panlilinlang. Siya ay manipulahin at kontrolin sa pamamagitan ng mga kasinungalingan at propaganda na hahantong sa mundo sa espiritual at moral na kadiliman. Inilalarawan siya ng aklat ng Apokalipsis bilang isang taong gumagawa ng mga dakilang tanda at kababalaghan na nililinlang ang mga naninirahan sa lupa. Itataas niya ang kanyang sarili sa lahat ng tinatawag na Diyos na humihiling ng pagsamba at katapatan. Ngunit paano pinalaya ng paghihimagsik ang Anticristo? Itinuturo ng Bibliya na ang kasalanan ay nagpapatigas ng puso at nagbubulag sa isipan, bilang lalong tinatanggihan ng sangkatauhan ang Diyos at nagiging vulnerable sa panlilinlang.
Kung wala ang liwanag ng banal na katotohanan, ang mga tao ay maaakit sa mga kasinungalingan ng Anticristo. Ang parehong prinsipyo ay inilarawan ni Pablo sa Roma, kung saan ibinibigay ng Diyos ang mga tao sa kanilang mga pagnanasa dahil tumanggi silang panatilihin siya sa kanilang kaalaman. Ang mundong natupok ng kasalanan ay mag-aanyaya sa pamamahala ng Anticristo dahil ito ay magnanais ng isang pinuno na sumasalamin sa sarili nitong paghihimagsik. Ang paghihimagsik na ito ay hindi limitado sa moral na pagkabulok lamang. Magkakaroon din ng malawakang espiritual na apostasiya kung saan marami ang umaalis sa pananampalataya sa Bibliya at yumakap sa mga huwad na relihiyon o isang baluktot na ebanghelyo. Nagbabala si Pablo tungkol dito sa kanyang liham sa mga taga-Tesalonika na nagsasabi na bago ihayag ang Anticristo, magkakaroon ng malaking apostasiya. Ang espiritual na kadilimang ito ay magbibigay daan para sa Anticristo na ipahayag ang kanyang sarili bilang Diyos at humingi ng pagsamba. Ang Bibliya ay nagsasalita din tungkol sa pag-alis ng isang hadlang. Sa Second Tesalonica, isinulat ni Pablo na ang tagapagpigil ay aalisin, na nagpapahintulot sa Anticristo na maihayag, habang ang paglitaw ng Anticristo ay nakakatakot na isaalang-alang, mahalagang tandaan na siya ay kumikilos sa ilalim ng soberanya ng Diyos. Ipinaalala sa atin ni Daniel na ang Anticristo ay pupuksain, ngunit hindi sa pamamagitan ng mga kamay ng tao. Ang kanyang paghahari, bagaman mabangis, ay magiging maikli. Sinasabi sa atin ng Apokalipsis na si Hesus ay babalik sa kaluwalhatian, talunin ng Anticristo at itatag ang kanyang kaharian magpakailanman.